Sa huling gabi nga ng wake ni Nora Aunor ay dumalaw itong si Pangulong Marcos kasama si First Lady Liza Marcos. Lumapit nga ito sa labi ni Nora Aunor at kinamayan ang mga anak ni Nora. Nagbigay nga ng pakikiramay itong si Pangulong Marcos sa mga anak ni Nora. Makikita naman sa videong ibinahagi na sobrang dami ng tao nang siya ay dumating. Talaga namang nagkakagulo ang mga ito at talaga namang nilalapitan siya ng mga tao na naroroon. Gusto nga ng mga ito na makipagkamay sa kanya at sa kanyang asawa. Kasama naman niya at palaging kadikit itong sina Tirso Cruz III at itong si Imelda Papin. Kasama rin itong si Celia Rodriguez.